Ikaw ay kababalik mo pa lang galing sa Canada.
Sa Canada po, nung August 26.
Ilang taon ka sa Canada at ano ang trabaho mo doon?
2 years po, ma'am, barber.
2 years ka na barber sa Canada.
Opo. Opo.
Nung umalis ka, barbero ka rin ba dito?
Opo, ma'am.
Okay. Nandun ka sa Canada, gusto mo sana na makasunod sa iyo ang girlfriend mo.
Opo, bali ano po kasi yun, ma'am, eh, ang kwento po, matagal na po kami magkakilala kasi same company po kami nagtatrabaho dati.
Okay. Okay.
Tapos, nung nandun na po ako sa Canada, tsaka po naging kami, ma'am.
Mm-mm.
Ayun po, parang pinupursue niya kasi po na mag-student, na yung student visa. So, mahal po kasi masyado yun, ma'am, di ba?
Yes, yes. Oo. Expensive.
Nakapag-down na po siya dun sa agency na magpa-process ng paper.
Okay. Oo. Ito, show money lang ito. Hindi ito binayad sa kahit na anong agency or whatever.
Hindi pa po, ma'am.
Magkano ang naibigay mo? Lahat-lahat.
Kasi po, ma'am, yung mga sa compute ko po, ma'am, nasa halos 2M eh.
Ha?
Pero dun ko po kasi kinukuha din yung pampadala ko sa family ko dito. Bali siya po yung nagsisend sa family ko.
Ah, so naging conduit siya.
Parang ganun po, ma'am.
Pero hindi naman yung kabuuan ng 2 million na yun ang hindi na isoli sa'yo.
Hindi, opo, hindi naman ko naman po kukunin po lahat.
Okay. Okay, hindi na kayo. I am assuming, ano, kasi magkakasolian na.
Hindi na po, ma'am eh.
Hindi na. Nagkaroon kayo ng relasyon, 2 taon? I get.
Ano po, mga 1 year and 8 months po at 1 year and 8 months.
Ito bang pera na ito ay bulto mo na naibigay o binigyan mo lang siya ng access?
Hindi po, ma'am. Hindi po, ma'am. Bali po kasi sa show money, ma'am.
Mm-mm.
Kailangan po kasi siya po yung mag-a-apply, ma'am, di ba?
Yes. Oo.
So, kailangan po nasa bank account niya po.
So, pangalan niya at saka kailangan may mga transactions, di ba?
Pangalan niya po. Opo. Hindi po pwedeng isang, kunwari 1M, hindi po pwedeng isang.
Alam ko na yung isang, oo, hindi. Oo, kailangan mga buwan-buwan.
Kailangan labas-pasok.
May lumalabas na, may pumapasok na 100, may lalabas na 50, may papasok na 70, yung ganon.
Opo, ganun po. Opo. Opo, ganun. Ganun nga po, ma'am.
Dapat ganon.
Tapos nung April 21 po, nagpadala pa po ako sa kanya, ma'am eh, 123,000.
Okay.
April 21. Tapos April 24 po, nag-update po siya kung magkano na yung laman. Ang laman po is 1M na po nung April 24, nitong year po na to.
Okay. Oh.
Tapos hanggang po sa makauwi po ako, ma'am, nakapagpadala pa po ako ng 4 na beses na tig 100K. So dapat ang laman po nung bangko, ma'am, is parang 1.4.
Dapat may laman na 1.4.
Opo, mga ganon or
Okay. Itong account na ito ay nasa kaninong pangalan?
sa kanya po, ma'am.
Sa kanya na pangalan lang.
Opo.
At pinapakita lang niya sa'yo yung passbook.
Ini-screenshot niya po, ma'am, yung sa online banking
Okay. Pero ikaw, meron kang pruweba, meron kang nakatago na mga transaction slip.
na mga remittance po na yung pangapadala ko po.
Oo, na mga remittance. Yes.
Meron po, ma'am.
Okay.
Last year, 2022, mga September po ata, Una po talagang plano is student.
Mm-mm. Mhm.
Ngayon po, parang mahal nga po masyado. So, nagkaroon po ng panibagong rules tong Canada na lahat ng visitor visa parang ina-allow nilang makahanap ng work doon legally.
Mhm. Mhm.
Ngayon po, so nag-switch kami sa ganun kasi
Mas madali.
mas madali tsaka medyo mura po.
Oo. Mm.
Tapos, eh nung nag-apply kami September, hindi po siya na
Ah, na-deny siya.
na-deny. So, yun na po, ginagamit na po namin yung pera as show money nung time na yon.
So balik kayo ulit as student na naman.
Opo. Hindi po. In-apply po ulit namin January po ata or December.
September, October, November, December. Kasi ang alam ko, ang mga embassy, hindi yan sila pumapayag na agad-agad kang mag-a-apply eh.
Opo, opo.
So may 6 months na cooling period yata dapat siya.
So nag-apply po kami. Parang ganun. Nag-apply po kami ulit, ma'am. Na-deny pa rin po for tourist pa rin po yan, ma'am.
Deny ulit. Okay.
For visitor.
Ah, meron kang proof na nag-apply siya at na na-deny siya? Or sabi lang?
Meron po, ma'am. Kaso, ma'am, nasa account niya po kasi, ma'am, eh. Pagka nag-uusap kami through video call, ano po, ma'am.
Okay. Pero merong ano, talagang nag-apply naman.
Opo, nag-apply naman po.
Oh, kailan kayo naging hindi na kayo? Kailan kayo nagkahiwalay?
Netong ano po, ma'am, mga April, medyo may ano po kasi, ma'am, eh. Ang dahilan niya po kasi parang toxic na daw ako. Tapos parang napapagod na siya.
Pero patuloy ka pa rin na nagpapadala ng pera?
Opo, ma'am.
Okay, so suma total, ang gusto mo ngayong mabawi ay magkano?
Mga ganun nga po, ma'am, 800 to 900 more or less. Kasi po, ma'am, may kinuha po kaming sasakyan din.
Okay.
Tapos ako po yung nagbabayad doon, ma'am.
Nasaan ang sasakyan?
Nasa kanya po, ma'am. Bali, yung sasakyan po kasi, ma'am, naka-auto-deduct sa account na pinapadalhan na sa kanya.
Account. Oo. So, nasa pangalan niya rin ang sasakyan?
Opo, ma'am. Kasi nga po, ma'am, ang una po talaga naming usapan, ano po, ma'am eh, ang una po naming usapan is dalawa po kaming nakapangalan doon sa sasakyan.
Oo.
Tapos, kasi nga po, ma'am,
Kailan wala ka dito, hindi ka pwedeng pumirma ng mga dokumento.
isa rin daw po kasi yon sa proof na para makuha ko siya. Yung kung dadaanin namin sa common law process.
26.
Umuwi po ako ng 26.
Okay.
Kinabukasan po ng madaling araw, pumunta po ako sa kanila para makausap siya.
Mm.
Inaano naman po nila na ibabalik po yung ano. Tapos inamin po nila na, kasi nga po, ang expected ko po talaga 1.4 yung laman ng bangko.
Oo. Pero ang last mo na tingin, magkano na lang?
1.1 na lang, ma'am. Bumili po pala sila ng lupa at ano, gamit yung pera.
Okay. Meron kayong relasyon, merong pinaglaanan, hindi na naging maganda ang relasyon, kailangan na ngayong...
Opo, ma'am. Opo, kasi ang ano ko nga, ma'am, eh, ako naman po yung naghirap dun, ma'am. Kung ayaw niya na sa akin, or kung may nagugustuhan na po siyang iba, kasi yun naman po yung inaamin niya nung umuwi po ako.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Eh, sa akin lang, wag naman idama yung pinaghirapan ko.
Mm-mm.
Kasi Grabe po yung, alam niyo naman po yung hirap sa pagiging abroad tapos
Yun na nga sana sasabihin ko ha, hindi biro na nakapag-ipon ka at nakakapagpadala ka ng mahigit 100,000 piso kada buwan.
opo.
Anong naiiwan mo? Anong naiiwan sa'yo doon? Halos wala na.
Yung tip po ma'am, yun po yung, kasi barbero po, yun po yung pinanggagastos tas pambayad ko ng bills doon.
Oo.
Tapos yun 100, opo, yun po yung natatabi ko.
Yung pinaka-basic mo na salary, yun ang pinaka. Ilan taon pala si Brenda?
Magta 32, 31 po, magta 32 na po.
Okay, so matanda siya sa'yo kasi ikaw 27 ka.
Opo.
So matagal na kayong naging magkakilala, pero nung umalis ka abroad, parang absence makes the heart grow fonder.
Opo.
Parang ganyan na nangyari yata, Shari.
Opo.
No?
Parang 2014 po ata magkakilala na po kami.
Mm-mm.
Nagkakasama kami sa mga events or mga ganon.
Mm-mm. Magkaibigan talaga kayo.
Hindi rin po masyado.
Barkada.
Pag nagkikita lang po kami pag may mga event, mga ganon.
Mm.
Hindi po parang close talaga.
Ano ang magiging trabaho sana niya kung nakaalis siya?
Kung nakaalis po siya, ma'am, open work permit po kasi ang tawag doon. So, any kind of work.
Kahit na ano.
Opo.
Pero ang alam ko sa Canada, Shari, kailangan mo, pagdating mo doon, kailangan ka mag-aral ulit eh. Meron pa ba yun ngayon? Yung para may certify ka, tapos may points ka, may credits ka?
Opo. Depende po kung ano yung trabahong papasukin mo. Pero kung kunwari, crew na kunwari McDo, hindi naman po kailangan ng
Mm-hmm. Oo. Okay lang yun. Ikaw, nakadalawang taon ka doon, umuwi ka dito, bakit ka umuwi? <laughs> Hindi naman sa ayaw kong umuwi ka ha, pero may dahilan ba?
Opo.
Ito ba ang naging dahilan? Ano ba? End contract? Ano ba?
End contract na po talaga din ngayong August.
Mm-hmm.
Kaso nga lang po ma'am, yung allowed pa po akong magtrabaho until November next year.
Mm.
Pero pinili ko pong umuwi kasi ang plano po kasi namin, since nadidenay nga po yung tourist po niya, ang plano po kasi namin, kung uuwi po kasi ako, makakapag-build kami together ng proof na we're in relationship.
Mm-mm.
So, pwede namin ayusin yung mga IDs na magkasama kami sa isang bahay.
Okay.
Then, tanggap ko naman po ma'am na kung may nagugustuhan na siyang iba or ano, or kasi yun po yung nalaman ko nung pag-uwi ko ma'am.
Mm-mm. Mm. Mm.
Tanggap ko naman po yun kasi parang dumadating naman <laughs> talaga yung mga pagkakataon na gano'n na may magugustuhan ka talagang iba or ano.
Parang may sinasabi siya dito na kung anong solusyon na naiisip mong problema, ikaw nang gumawa ng solusyon. Nakikinig ka lang pero hindi mo naman naiintindihan. Nakikinig ka lang. Nakikita ko naman. Kunin mo na lahat ng meron ka sa akin kasi ayaw ko na ng Kung anong sayo. Gusto mo pag uwi mo, ibigay ko na lahat sa'yo, lahat ng galing sa'yo. Ikaw na din ang tumira doon sa bahay. Okay lang ako tahimik na buhay ko dito sa bahay.
Pero hindi po niya talaga sinuli, ma'am eh. Yung nakikita ko po nung ano, ma'am, yung 1.1 nga po, napag-usapan namin na 1M nga po yung ibabalik niya sa akin.
Mm. Mm. Plus yung sasakyan, isusurrender niya sa'yo, tapos yung lupa.
Then, ang sasakyan naman po, ma'am, ang sabi ko, kukunin ko lang yung naibayad ko kasi hindi po talaga ako nakagamit eh. Kasi nasa ibang bansa nga po ako.
Okay. Mm-mm.
Pero naiisip ko kasi, ma'am, sabi ko, kung kukuhanin ko na yung pera na nasa kanya, tapos wala na siyang pambayad, plus siya pa po yung maghuhulog, magtutuloy ng hulog ng sasakyan.
Wala na siyang pambayad. Sino gumagamit ng sasakyan ngayon?
Siya po nga, siya po, ma'am.
Ginagamit ba niya ito sa negosyo o...
Sa work lang po.
So may trabaho siya dito. Anong trabaho niya dito?
Barista po sa coffee shop.
Ah, okay.
Alam mo naman kung gaano ako naghirap doon sa ibang bansa eh. Alam mo kung gaano ako nalungkot doon. Alam mo na laging noodles, ano, laging dilata. Yung alam mo yung lahat ng pagtitipid ginagawa ko. Alam mo naman yun. Anong reason mo? Kung reason mo is dahil toxic ako, edi maghiwalay tayo kung ano. Pero wag naman yung pati yung pinaghirapan ko. Kung ayaw mo na, ayaw mo na, iwanan mo din yung buhay na ang pangit naman ng parang ayaw mo na tapos yung buhay na meron ka sana sa akin, yung parang itutuloy-tuloy mo pa rin. Hindi naman sa minamaliit kita eh. Wala naman talagang magkano lang naman ang sinasahod mo din ngayon. Tsaka kahit gaano ka katagal tawag dito yung gaano ka katagal maghirap dito sa ibang bansa magtrabaho ay sa Pilipinas, hindi ka po makakakuha ng ganon kalaking ano, lalo na kung minimum wage ka lang po.
Mm-mm.
Magkakaroon ka ba ng bahay, lupa, sasakyan, then 550,000 pesos. Kaya
Alam ba ni Brenda na may karamdaman ka? Sorry ha, kasi off-air kanina nung binibrief nila ako, may karamdaman ka nga ba na kailangan mong magpagamot?
yung nitong pauwi na po kasi ako, ma'am, super stress na po ako, ma'am.
Mm.
Hindi na po ako nakakatulog.
Mm-mm.
Tapos ano po, ma'am, nagbigla pong lumabo tong mata ko na malabo na po siya.
Mm-hmm.
Pero etong left eye ko is pag tinatakpan ko hindi na po siya makakilala ng tao.
Nako, ano, may siguro may...
May veins, nagpa-check up na po ako. May veins po na nag-leak. So sabi ng doktor, super stress, madalas nangyayari sa mga lalaki.
Mm-mm.
Then ganun nga po.
So, kailangan siguro ipa-laser or kailangan...
Under observation pa po in 1 month. So niresetahan lang po muna ako ng drops.
Mm-mm.
Sinabi ko po sa kanila yun, ma'am, na sabi pati sa magulang niya na kailangan ko po ng malaking pera pa ano kasi well hindi po sila sumasagot, ma'am eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Huwag naman munang humantong ito sa demandahan, ano? <laughs> Shari, kasi ako bilang abogado, syempre ang ano natin is mahinahon na pakikipag-usap.
Opo.
At kung nakikipag-usap naman talaga at kinikilala naman nila yung obligasyon nila o responsibilidad, bakit hindi?
Opo.
Diba?
Ma'am, lahat na po ginawa ko, ma'am eh. Nagpunta na po ako sa kanila, nagmakaawa na ako doon.
Mm-mm.
Nakiusap ako. Actually, ma'am, wala talaga nga akong sinabihan kahit kanino, ma'am eh.
Mm-mm.
Sa about dito. Kahit family ko, ma'am, hindi ko sinabihan kasi gusto ko yung maayos namin ng, yung wala hindi nakakahiya, parang ganon.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaso po, ayaw po talaga makipag-cooperate eh. Tas nitong lately parang sinasaywar pa nila ako na may kinausap daw silang abogado, ganito, ganyan, wala daw makukuha, ganyan, ganyan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Then sabi ko, bakit hahantong pa sa ganon? Eh, sa sarili mo, alam mo naman yun eh na...
Exactly. So siguro, Shari, ito matutulungan kasi mukhang ayaw ni Brenda na on air siya, no? Although, ayan, nakikita na nga natin, no? Brenda Maria Wee. Ayan, nakikiusap sa'yo si John Michael.
Opo.
Maayos naman siya nakikipag-usap, maayos siyang gustong humarap sa'yo. Tutulungan natin si John Michael, Shari, na ayusin yung lahat ng documentation para kung ano't ano man at hahantong naman na talaga ito, no? Kung magsasampa ng kaso, whether collection of a sum of money, papadadaan ba natin to sa estafa o kung ano, depende rin yan sa makukuha natin na mga documentation galing sa iyo, including yung mga exchange ninyo of messages.
Opo. Opo, ma'am.
Pagka kung pwede siya natanggapin, ano, bilang ebidensya.
Opo.
Pero ang pagsusumikapin natin, Shari, hindi ko alam eh. Baka naman kung samahan natin si John kay...
Sa atin naman, attorney, open naman po yung lines natin for Miss Brenda if gusto niya po na makipag-usap muna at wag na muna nating idaan sa legal, 'di ba?
Oo. Mm-mm.
Kung kaya naman na madaan ng magandang usapan,
Mm-mm.
May inupahan po akong bahay doon sa may kanila banda kasi nire-ready po yun sa pag-uwi ko.
Mm-mm.
Then nag-stay po muna ako doon for 1 week.
Eh, sandali lang. Eh, kung magkita kayo, tapos, ano,
Nagkita na po kami, ma'am.
nagkita na kayo at saka sinabi niya, di ba, na isusoli niya.
Opo. Opo. Sinabi po, yung 550 lang po.
Pero hindi pa niya sinusoli hanggang ngayon. Ah, nakapagsoli na siya ng 550 out of the 1M.
Ang, opo. Opo. Opo, na natitira. Pero yun nga po, tinatanong ko, paano yung lupa? Bakit bumili ka ng hindi, wala man lang, opo.
Mm-mm. Nang hindi mo nalalaman. O, na ginamit niya yung pera.
Tsaka, actually ma'am, pinagpaalam niya po yun sa akin nung yung lupa, nung mga March po ata.
Mm-hmm. Mm.
Hindi po kasi ako pumapayag talaga ma'am kasi na, opo, na conversation na hindi po ako pumapayag.
So, meron kayong exchange nito, ha? Okay. Okay.
Opo.
Mm-mm.
Para lang malinaw, no, para sa mga netizens natin, umabot ng halos 2 million yung laman ng account na yon, Shari. Pero naging 1 million, tapos nakapagpadala ka pa nitong huling mga linggo ng another 400,000, dapat 1.4, bumili ng lupa na 300,000, so meron pang dapat na 1.1.
Opo. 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 Tapos yun po yung hinati niya, ma'am.
So 500, out of the 100, the 1.1, nagsoli siya sa'yo ng 550.
Opo. 550 plus sa kanya yung sasakyan at lupa.
Okay, parang inano niya, tinreat niya as parang ano, community property, tapos o sige, hati na tayo. Okay, mukhang patutungo talaga ito sa <laughs> kasuhan.
Parang ganun nga. Ganun nga.
Unang-una, pagdating sa pera, ito na naman ako.
Ah.
<laughs> Sorry. Huli man, no? Maging paalala na ibang usapan talaga pag pera.
Kaya nga po, ma'am, hindi ko po inaasahan na ganito, ma'am, kasi nung hindi po siya, iba po siya dati, ma'am, eh.
Nasa huli ang pagsisisi.
Parang every, alam mo yung gagastusin niya, i-update niya talaga ako. So hindi mo mararamdaman na ganun talaga, ma'am, eh. Tapos lagi po talagang nag-a-update ng ano.
Okay. Depende kasi sa mailalabas natin, ano? Kasi kung nagpadala ka ng pera tapos meron kang may sinasabi ka kasi na dapat para ito sa show money, hiniram lang niya ito, kung ma-prove natin yan, na hindi talaga sa kanya yung pera at ng magandang loob ka lang, pwede na, wala namang exchange of goods kasi, Shari, eh.
Mm. Opo. Opo.
Mhm.
Although, yung sasakyan, hindi ko pa nakikita kasi yung ano eh, ano ba ang ma-establish natin dun sa sasakyan kasi pwedeng estafa yon dahil na-misappropriate yung pera. Siguro kailangan natin ng mas suriin natin kung ano ang pwede nating maikaso sa kanya.
Opo. Sige po, ma'am. Willing naman po ako, ma'am.
Okay. At saka kung sinabi naman niya na handa siyang makipag-usap, yun nga lang, hindi on air, anuhin muna natin.
Mm.
I-explore natin muna yung route na yun.
Wala naman pong problema, sir. Pwede niyo naman pong sampahan ng kaso. Mas maganda lang talaga sana makapag-usap muna kayo para malinawan kayo sa mga bagay-bagay. Pero kapag wala, yun po, sir, mag-file na po kayo ng kaso din. Opo.
Sige po.
Ng off-air.
Off-air po, kausapin po namin kayo, sir. Pero next time, sir, lagi, since nanonood <laughs> naman po kayo ng Wanted sa Radyo, wag po masyado mapagbigay, sir, lalo na, alam niyo, sir, hindi naman po madali ang buhay sa ibang bansa.
Opo. Opo.
Di po ba?
Ano lang po talaga, ma'am, eh.
Mm-mm.
Gusto ko lang makuha para hindi lang naman din ako magbe-benefit nun, ma'am, eh. Siya rin. Tas yung pag nakuha ko siya ng ano.
May pamilya pa kayo, sir.
Opo.
Opo, pero mas inuna niyo pa rin si Ma'am Brenda. Ganun niya kamahal si Ma'am Brenda.
Love mo pa ba?
Hindi ito naman po agad-agad <laughs> nawawala pero ayoko na po kung sakali.
Ayun na nga ba sinasabi ko eh. Mahirap turuan ng puso.
Okay.
Sige.
Okay, sige po.
Ay.
Noodles na nga lang yung kinakain niya para may magandang mapadala.
O, yun na nga eh.
Sige, sir, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha?
Sige po, ma'am.
Opo. Sige po.
Maraming salamat po.
Salamat po, salamat po.